Habang nag-iihaw tayo mga par, ayan o, inihaw. Tayo ng Brad. Hello.
Hello.
<laughs> Titimplay na rin natin ang ating pangmalakasan.
Hello.
Ang pangmalakasang mojito. Ginebra, baka naman.
So yun nga mga par, for today's video nga pala mga par ay magpapalingas tayo ng uling. Gagamit tayo ng mantika mga par. At ayan o, tissue mga par ang gagamitin natin para magpalingas. Dahil napakahirap magpalingas ngayon dahil napakalakas ng ulan. Lalagyan mo lang ng mantika ang tissue mga par. At saka may papatong dun sa uling mga par, ayan o. At eto mga par, o, tignan nyo mga par, mantika lang yan par. Ayan. Pero yung isa naglagay ng karton eh. <laughs> Ay mga par, biglang maglilinis yan mga par. At ayun na nga mga par, nakapagpalingas na kami. At syempre, ilalagay ko na ang pork chop mga par na marinated na to mga par. Napakasarap nito mga par. Yan, marinated na to mga par. At syempre, ilalagay ko na sa ihawan mga par. Ayan, oh. Napakasarap nito mga par. Marinated na ata to ng mga ilang taon eh. <laughs> Hindi, joke lang pala mga par. Marinated na pala to ng twenty-four hours mga par. Kaya malinamnam to mga par. At syempre, ilalagay na rin natin lahat yan mga par. Tsaka natin mamaya tatakpan. Yan, kakamayin ko na yan mga par dahil walang tongs mga par eh. Bali kasi yung kwarto namin mga par ay nasa second floor. Ayan, dito kami sa baba. Dahil mahirap magpalingas dun sa taas, mausok. Ay mga par, tignan nyo naman mga par kung gaano kalakas ang ulan. Kaya mahirap mag-ihaw pag mga ganitong tag-ulan mga par. Eh mga par, may tumakbo pa. Mukhang natatay mga par, ayun, oh. Yun, si Kuya Boy pala yung mga par, ayan, oh. At yan na nga mga par, malapit na natin mailagay lahat ng ating ihawin na pork chop. At syempre, tatakpan natin yan mga par. Napakagaling ng invento nito mga par. Ihawan na may takip mga par. At syempre mga par, habang nag-ihaw tayo ng ating pork chop mga par, ay titimplahin na rin natin ang ating mojito mga par. Ayan oh. Nag-iisa na mga par. Ayan, ang inihaw mga par. Mukhang nasobra nga mga par kasi medyo nag-uling mga par. At ayun nga mga par, tumingin pa sa camera yung kasama ko mga par. At ito na mga par, ang mamalakasang mojito. Ayan oh, napakasarap nito mga par. Ginebra, baka naman. Habang nagmi-mix ang mojito mga par at ang kanyang lime juice ay maglakad-lakad muna tayo rito sa roof deck mga par.
At so yun nga mga par, dito hindi kami natuloy nag-swimming sa dagat.
Napakaganda rito mga par sa taas. Kaso nga lang medyo maulan mga par kaya hindi gaanong makita ang view.
Dagat mga par, dagat tayo.
Mahamog pa mga par dito.
Sa dagat.
At napakalamig mga par dahil sobrang lakas ng hangin. At ayun na mga par, dito na ako sa rooftop, roof deck kung anong tawag nila rito mga par.
So yun nga mga par, napakalakas ng ulan dito. Kaya hindi kami makapag-swimming sa dagat.
Pare, parang terrace to mga par na nasa taas.
Ayan, napakalakas ng alon.
At kitang-kita mo ang karagatan mga par na nagtataasan ang kanyang mga alon mga par.
Lakas ng alon mga par.
Ayan, oh.
Taas ng alon.
Kitang-kita naman mga par talaga na napakadilim ang kapaligiran dahil sa sobrang lakas ng hangin at ulan pala mga par at hangin. Maganda sana siguro maligo dito mga par dahil nga malinis at maaliwalas ang kapaligiran.
Bumabagyo.
Ayun mga par, oh, yan ang kabundukan mga par. Talagang mahamog mga par at napakalakas ng ulan mga par. Halos zero visibility pag nasa kabundukan ka mga par.